Ayan, yung pamangkin ko nandun sa kabila, nagpunta daw si JOELINE at pinanonood daw yung kapatid niya kasi naglalaro daw ng games. Alam niyo po ba, sobrang kilabot ko, kanina pa ako pinaiyak ng batang to. Kasi po, sabi niya, naka, nakadress daw si JOELINE na pink. Yun po yung damit ni JOELINE. Nung wala-wala siya, yung may mga gamusa dito kulay pink. Tapos naka-makeup daw si JOELINE ngayon. Ang ganda. Sobrang akong kilabot talaga. Tapos papakita daw sa akin si JOELINE dadaan sa paru-paro. Paano nasasabi ng pamangkin ko yun? Hmm. Sakto-sakto na isang araw, nagdidilig ako ng halaman. Nagdidilig ako ng halaman. Bigla lang may dumapo sa akin malaking paru-parong kulay brown. Ang taba po niya. Biglang pumasok agad sa isipan ko si JOELINE. Sinabi ng pamangkin ko ngayon, dadaan sa paru-paro. Hindi ko alam kung paano niya nasasabi yun. Ang galing ng pamangkin ko. Alam niyo po ba na nabubuhay po yan? At saka nung sa picture doon ng, doon sa wallet. Sa wallet ni JOELINE. Ang daming picture ni Hopia. Ang dami nilang video. Yung pamangkin ko, close kasi niyan. Sabi ko sa pamangkin ko, pamangkin ko, pag nakakita siya ng iba, huwag niyang papansinin. Tinuturuan ko po siya kasi ganun din naman ako. Pero sa anak ko, paramdam, paramdam. Pero hindi totally ko nakakausap. Nararamdaman ko lang po siya. Pero pamangkin ko, ang galing. Wala akong masabi. Kanina pa po, ang dami sa akin sinasabi ng pamangkin ko. Sobra na po ang iyak ko. Wala akong masabi, pero naniniwala talaga ako kasi lahat ng ano, alam niyo po ba yung kulay blue na t-shirt? Ang blue na t-shirt, binigay doon ni Papa Jesus kay JOELINE, tas kinuha po ulit yung blue na t-shirt. Yun po yung damit po niya na nawala siya, nawala na po siya. Tapos hindi ko na nakita, kinuha daw kasi ni Papa Jesus yung blue na t-shirt. Tapos ang suot daw ni JOELINE ngayon, naka-pink na dress. Yun po ang damit po niya na nawala siya. Ah, grabe itong pamangkin ko. Alam niyo po ba, sabi ko kasi sa pamangkin ko, dito po muna siya. Kasi nga po, parang naano ko nung si JOELINE kasi aliw na aliw dyan, binimake-upan lagi, binibigyan ng make-up, kinikikay niya kaagad. Kaya close na close po sila.